Istorya ng mangkukulam sa baryo ng Bundok Makiling. Sa isang liblib na baryo ng Bundok ng Makiling, may isang matandang babae na ang pangalan ay Aling Doray. Malayo pa lang ay ramdam mo na ang kilabot dahil sa kalumaan ng kanyang kubo. Napapaligiran ito ng matataas na damo at palaging may usok na lumalabas sa bintana kahit tirik ang araw.
Wala siyang kaanak at bibihira lamang siya makitang bumababa sa bayan. Ayon sa matatanda, si Aling Doray ay isang mangkukulam. Marami na raw siyang isinumpa. Isang batang hindi na makapagsalita matapos gambalain at batu-batuhin ng batang makuli ang mga alaga niyang manok. Pati isang binatang nasiraan ng bait ng magnakaw ng niyog mula sa mga pananim sa likod bahay ng nasabing mangkukulam. Pero may pangilan ng ilan ang mga nagsasabi na hindi naman daw totoo ang mga kwento-kwento. Marahil tahimik lang si Aling Doray at mahilig lang mag-alaga ng hayop at magtanim ng mga prutas at mga damo, punong kahoy at mga halamang gamot, at minsan ay may batang nagkasakit na gumaling matapos niyang painumin ng mga dahon na pinaglagaan na galing sa kanyang hardin. Isang araw, meron isang grupo ng mga magkakaibigan ang dumayo at nagbakasyon para sa kadahilanan na gusto nilang patunayan na wala talagang mangkukulam sa baryo na yon. Gabi-gabi silang dumadaan sa harapan ng bahay ni Aling Doray, sumisigaw, nagtatawanan, nagiiwan ng basag na bote, at kung ano-ano pang panggagambala kay Aling Doray. Hanggang isang gabi, bigla silang nawala at makalipas nga ang 3 araw ng paghahanap sa kanila, ay natagpuan sila sa paanan ng bundok nanginginig, namumutla at paulit-ulit ang sinasabing, "Huwag mong gagalitin si Aling Doray." Mula ng pangyayaring iyon, wala nang nagtangkang gumambala kay Aling Doray. Tahimik na ulit ang baryo, pero tuwing kabilugan ng buwan, may mga ilaw na tila kandila at may mga naririnig silang mga bulong na gamit ang salitang Latin o lumang salita na hindi maintindihan ng mga dumaraan sa nakakatakot na bahay ni Aling Doray. At nang isang araw, bigla na lang napansin ng mga tiga-baryo na wala na si Aling Doray sa kanyang kubo. Ang inisip ng mga nakakarami ay patay na nga ito, subalit wala ni isa ang nakakita ng kanyang bangkay. Matagal nang patay sa paningin ng lahat si Aling Doray, pero sa totoo lang, walang sino man ang nakakita sa bangkay ng pinaghihinalaan nilang mangkukulam dahil bigla na lamang siyang naglaho kasabay ng magkasunod na pagkamatay ng mga taong gumambala sa kanya. Mula noon, nilibing na sa katahimikan ang kanyang pangalan hanggang sa bumalik sa baryo ang kanyang anak na babae na si Luna at nanirahan sa bahay ng kanyang ina na si Aling Doray. Tahimik lang si Luna, hindi palaimik, maganda, may tindig ngunit may malamig na titig.
Halos walang nakakakilala sa kanya dahil pinatago siya ni Aling Doray sa Maynila para hindi madamay sa galit ng mga tao. Pero ngayon, bumalik siya, dala niya ang abo ng kanyang ina at panata ng paghihiganti. Habang bumabalik ang alikabok ng nakaraan, apat na tiga-baryo ang unti-unting nadadamay. Si Maria, isang sikat na artista na nagbakasyon sa baryo para makatakas sa kamunduhan ng showbiz, ipinagmamalaki niyang siya raw ay mula sa baryong ito at alam niya raw ang mga haka-haka at kwento tungkol kay Aling Doray. Si Gio naman ay isang commercial model na kasama ni Maria sa pag-aartista. Mapaglaro, mayabang at matinik sa babae. Nilapitan niya si Luna, akala'y isa lang itong probinsyanang madaling mabola. Hindi niya alam, ibang klaseng apoy ang kanyang sinindihan. Si Mina, isang influencer actress na mahilig sa mga paranormal content, at pinilit niyang pasukin ang lumang bahay ni Aling Doray para sa kanyang spirit hunting content. Nag-record siya ng dasal para mapalayas ang masamang espiritu. Sa video recording, biglang namatay ang ilaw at may narinig silang bulong na "Hindi ako umaalis at kayo ang hindi makakaalis." Si Alec naman, isang indie actor na gumaganap sa pelikulang tungkol sa mangkukulam, gusto niya ng makabuluhan at makatotohanan na panayam, kaya nagtanong-tanong siya sa mga tao tungkol sa istorya ni Aling Doray. Pero hindi maganda ang kanyang pagtatanong at tono. Tila ba pinagtatawanan niya ang kwento ng baryo, sinabi pa niya na "Kwentong pampatakas lang sa mga tamad," anya sa isang video interview ni Mina. Sa bawat kilos nila, may puwersang gumigising. Si Luna tahimik lang sa gilid, pero sa kanyang kwarto, sa harap ng altar ng ina, isa-isa niyang binubuo ang seremonya. Apat na kandila, apat na pangalan, isang lumang panalangin sa wika na wala nang nagsasalita. Itutuloy, abangan ang susunod na kabanata.